Pagdating dun sa unleaded and premium, pwede naman tayong mag-upgrade pero hindi recommended mag-downgrade. Kaya ang advice ko sa inyo, i-check nyo muna yung inyong owner's manual kung anong octane ang recommended para sa kotse ninyo. Kung nakita nyo dyan na ninety-five octane, eh huwag kayo magkakarga ng ninety-one octane. Magkakaroon kayo dyan ng engine knocking. Pwede nyo siyang i-upgrade, pero hindi tayo pwede mag-downgrade. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa gasoline. At yun nga, uh, pwede daw ba siyang magbago ng octane or gasolina na nilalagay niya sa kanyang kotse? Well, yun nga, technically po pwede naman tayong magbago niyan. Pero i-check nyo muna yung inyong owner's manual kung ano ba talaga yung recommended para sa inyong sasakyan. Kasi tandaan natin, ano, bawat kotse nakatune yan based dun sa gasoline na uh, nire-recommend yan dyan. Kumbaga kung ano yung nakasulat dyan. Kasi may mga kotse, normally, bawa, uh, yung mga ordinary, yung iba ninety-one octane lang yan or walang naka-indicate, nakalagay lang unleaded. Meron namang mga kotse na may naka-specific talaga. Minsan nandun sa owner's manual, minsan naka-sticker dun mismo sa gas tank. So depende talaga, no, dun sa kotse. Pero yun nga, uh, on the idea mga paps, no, pwede tayong mag-upgrade pero wag tayong magda-downgrade. Pero para sa akin, ano, halimbawa to sa mga kotse ko, mga ordinaryong kotse lang naman to, hindi naman ito yung mga pangmayaman, mga pang common car. So halos lahat naman ng kotse ko is common car. So wala naman naka-indicate doon na dapat ninety-five octane lang or dapat ninety-one octane lang. So kung walang naka-indicate, so sa, nasa sa akin kung ano yung gusto kong ikarga. Ang preferred ko dyan, or yung ginagawa ko, kung more on city driving lang naman ako. So syempre, babad sa traffic, wala namang ara-arangkada, 'di ba? Hindi ka naman maka-overtake, overtake dito, di mo naman kailangan ng power. Eh, I'll select the unleaded o yung tinatawag na ninety-one octane. O yung iba nga, kulay green nga daw. Kasi mas mura eh, minsan ng piso, dalawang piso versus dun sa ninety-five octane. And yun, okay na yun. Wala naman nag yun. Hindi ko naman kailangan ng power. Hindi ko naman kailangan ng, kumbaga, hindi ko naman kailangan mag-overtake ng mag-overtake. Kalmado lang yung takbo. So, panalo na ako doon sa unleaded na yun o yung ninety-one octane. Now, doon naman sa ninety-five octane, may mga pagkakataon na kinakarga ko talaga yan kung maglo-long ride ako. Yung halimbawa, tipong province ride, na mag-highway, na medyo takbuhan ng sistema. Ayan, mas preferred ko talaga yung medyo mas mataas na octane. Yan, ninety-five octane. Minsan nga, kung meron pang mas mataas eh, okay din naman. Wala naman akong nagiging problema doon. Uh, para sa akin, ano, kasi ito, personal experience ko lang to kasi Marami ko, I think mga tatlo, apat na content na yata ito na sinasabi ko lagi na pag kinakarga ko kasi yung mas higher octane, eh mas nagkakaroon ng parang extra power yung aking sasakyan. Kumbaga parang gumagaan ng isang tao. Parang ganun yung nafe-feel ko, no? O sabihin natin, sige, kalahating tao. Parang gumagaan siya ng kalahating tao. Lumalakas yung power niya. Mas maganda siyang i-overtake, mas responsive yung sasakyan, mas maganda yung arangkada compare with the ninety-one octane. So yan naman yung na-experience ko. Then, uh, uh, para sa akin, ano, kumbaga, wala naman din problema yan kahit maghalo-halo yan. Oo, sa akin may mga pagkakataon, tatakbo ko, ninety-five octane yung nakakarga sa tank ko. Pag nung ano na, karga ng ano ng ninety-one octane, wala, wala naman ako na-experience na problema. Based on my experience to ha, kasi I already have the two hundred thousand kilometers before na kotse, may three hundred thousand kilometers naman akong kotse. Ngayon ito sixty thousand, may twenty thousand kilometers naman ako na kotse. Wala naman na nafe-feel na problema doon sa kotse kahit nagbabago-bago ako ng octane. <laughs> So depende talaga eh, depende. Kasi ito ha, may mga pagkakataon, di ba? May mga uh, discount card. Halimbawa, yung isang gasoline station, pag may discount card ka, pag unleaded yung kukunin mo, yung ninety-one octane, parang three pesos lang yung, yung discount. Now, pag yung premium ang kinuha mo, o yung ninety-five octane, limang piso. So, uh, pag may card ka ng ganun, ang ending, nagpapantay lang yung presyo ng ninety-one octane tsaka ninety-five octane. So, ano igagas ko? Di yung ninety-five octane na para siguradong sigurado na ako na uh, maganda pa yung ano, yung response ng aking sasakyan. So, ganun, ganun ako tumitingin minsan. Pag doon talaga ako nagpapagas, ah, ninety-five octane yan. Kasi nagpapantay lang yung presyo because of discount. Now, uh, kung walang ganun, ba, may mapupunta tayo sa ibang gasoline station, ninety-one octane lang ako. Yung premium, ay yung, na, yung unleaded nga lang. So, actually may na-expect mga una kong video, I think in-experiment ko rin yan. So, ginawa ko, kumuha ko ng mga two hundred milliliters na, na green, tapos mga uh, two hundred milliliters din na pula. Then, pinaghalo ko yan. Ang nangyari niyan, naging ano siya, naging kulay orange. So, naghalo siya. Hindi siya yung tipong parang ito, nasa ibabaw yung langis, yung nasa ilalim yung tubig. Hindi, talagang maghahalo talaga siya instantly na ang ending, eh, parang ano, kumbaga parang yung, ako, tingin ko yung octane nun is, halimbawa kung ninety-five and ninety-one, siguro mga ninety-two na lang yun o ninety, ninety-three. So, kasi pinag-combine. Kasi meron din ako na ano dating ano, meron ako ding na uh, kausap na driver. Ang ginagawa niya naman, halimbawa, papagas siya ng five hundred na ninety-one, tapos magpapagas siya ulit ng ninety-five.
So, eh, para sa kanya, maganda daw yung response ng kanyang sasakyan. So, ganun mga paps, no? Kumbaga, i-ano nyo talaga, i-evaluate nyo talaga kung ano sa tingin ninyo yung okay na gasolina sa inyong sasakyan para wala magiging problema. O, lagi nyong i-check lagi. Uh, para at least, di ba? Uh, depende, tingnan nyo saan kayo mas makakatipid. Tingnan ninyo kung saan tingin. Kasi ito ha, may mga pagkakataon din na pwedeng mas maging matipid kayo sa higher octane. Kasi nga, match sa'yo yung speed eh, ng sasakyan. May mga ganun din pagkakataon ano, na mas matipid sa inyo yun dahil based doon sa pagdadrive mo, match siya dyan. Pero may mga pagkakataon din naman na halimbawa, ito, scenario na lang. Kasi meron din magsasabi dyan na wala namang pinagkaiba yung takbo. Uh, kung titignan natin or kung i-experience talaga natin, kung same driving style talaga yung gagawin natin, wala talagang pinagkaiba. Almost pareho lang talaga yan. Pero kung babaguhin niyo yung driving style ninyo for, ba, ito yung driving style mo for ninety-one octane, then ito yung driving style mo for ninety-five octane, doon nyo mafe-feel yung pagbabago. Doon nyo makikita. Actually, sa highway driving, doon nyo talaga mafe-feel yung, yung pagkakaiba niyan. Yung halimbawa, yung tipong o-overtake kayo, diba? Kasi diba, halimbawa, sa mga overtaking, tas medyo mahina yung sasakyan mo, pwede mong patayin yung aircon, makita mo, lalakas yung response, no? Now, pag inano nyo pa yan, nilagyan nyo pa na mas higher octane, may mga ano pa kayo dyan na parang extra power pa. Mas maganda pa yung overtaking power ng inyong sasakyan. So yan mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng idea with regards dyan. Pwede mag-upgrade, but hindi tayo pwedeng mag-downgrade. Okay mga paps, salamat sa panonood. Keep safe mga paps.